Good morning guys! Ito po ang ating si Mia. Naglilimlim pa rin sa kanyang um, inakay. Uh, papalitan na siya ni Sugar dahil papa, papakawalan natin si Sugar. Today is September four, Wednesday at eight o'clock in the morning. Wala na pong masyadong ulan. Baka wala nang bagyo ngayon. Sana nga wala nang bagyo. Ayan yung mga, ayan yung bahay ng ating mga kalapate. At uh, pakakawalan natin sila tuwing ngayong umaga para si Sugar ay mapalitan niya si Mia sa paglilimlim. Lilinisan na rin natin guys. At napakadumi na naman ang kanilang ano, itlog. Ay, stop! Hindi na naman. Linisan natin. Ang baho pa kasi uh, na ano ng tubig ulan yung kanilang poop tray.
Yan, lumabas na si Norman. Ay, Norman, huwag mo akong lalayo. Norman?
O Norman, ikaw, hindi ka ba lilipad? Ayan, lumipad na yung ating mga kalapate. Yung ating dalawang kalapate, ayan. Hindi sumasama na maglipad si Chrysler eh. Matanda na kasi. Layo nila, oh. Oh, layo. Layo nila. Oh, layo, oh. Ayan na, ayan na. Malapit na. Ayan. Meron naman silang dagit. O, nasan na? Hindi na nakita. Ayun, ayun. Meron silang dagit na isa. O, ayan, o. Kasama nila. Ayan, o. Tatlo na sila, o. Dagit na lang yung isang yan. O, nawala na. Ayun, napakalayo. Ayan sila, oh. Tapos may aeroplano pa. Ayan, aeroplano, oh. Ayan. Huwag kayo sasama sa aeroplano. <laughs> Sasama sa aeroplano. Ayan si Norman, oh, yung may sakit natin na kalapate. Hindi pa siya nakakalipad.
Pero at least gumaling, gumaling siya, no, sa sakit na Paramyxo Virus. Ayan, no, si Norman. At ang iyang uh, eroplano. Oh, laki na eroplano, oh. Ayan si Grisel, yung asawa ni Norman. Hindi na yan na masyadong lumilipad dahil na uh, matanda na. Ito naman si Norman. Yan yung ano, tatay ni ni Sugar. Nasaan ba yung ano, yung mga kalapati natin? Hindi na natin na ano, na videohan. Uh, wala na oh. Wala na sa, wala na tayong makita sa yung papawid. Oh, asan na kaya sila? Ayun, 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 ayun. Andun pala sila. Ayun, layo nila. Sa may San Dionisio na sila. Oh, ayun oh. Sa Eskwela de San Dionisio sila napunta, doon sa building na yon. Ang layo oh. Oh, ayan sila oh. Grabe layo ng narating nila. Ayan na oh, dalawa na lang sila oh. Ayun, tatlo pa pala. Ah, dalawa na lang. Oh, ayan oh. Ayan, nag-iisa na lang siya. Oh, nag-iisa na lang. Saan na ba yung kasama niyan? Oh, ayan oh. Ayan. Ayan, babalik na yung dalawa. Oh, pagod na. Oh, ayan, bumalik na. Oh, ayan, nakabalik na yung dalawa. Yung, sum yung sumabay sa kanilang isang kalapate, hindi nila naisama. <laughs> Yan, nakabalik na po sila at uh, kakain na yan. May, may pagkain naman doon, may patuka na doon sa kanilang kulungan. Bababa na yung mga yan. O, baba na kayo ha. Teka, papalitan ko yung tubig dito sa may palanggana. Ayan kasi yung tubig eh. Madumi na yan. Palitan natin. Yan, papalitan natin yung tubig sa palanggana.
Ayan, may napal napalitan na natin yung tubig. Tapos ayan si Norman, no, pa ano ano, pat patingin-tingin. Tapos ito yung shell. Ayan, oh. Ayan yung shell ng pinagpisaan ng isang isang inakay nila Mia at ni Sugar. Ayan. Ayan guys, si Sugar, oh, patuloy pa rin siya naglilimlim sa kanyang anak. At uh, mamaya-maya lang lalabas na yan at papalitan na siya ni, ni Sugar sa paglilimlim. Ayan. Kikita. Ayan, nandiyan sila sa taas. Ayan si Norman. Norman! Tapos si Sugar at si da, si ano pala yan, si si ano? Si Grisel at si uh, Dag, si Dagito. Asan si ano, si Sugar? Bumaba? Wala, ah, wala. Asan si Sugar? Nandiyan lang yun. Nandiyan lang yun kasi may anak yan eh. Hindi yan, hindi yan lalayo si Sugar da- dahil may anak sila na lilimliman. So ayan na po. Ah, salamat po sa panonood ninyo sa ating uh, video. Uh, shout out po sa ating mga channel membership na sina Inay Merlie, ang ating silver, um, Dhes Lorica at sa Ubey_Girl, ang ating mga bronze na taga Hong Kong. Maraming salamat sa inyong uh, pagsuporta sa aking YouTube channel at pagiging member. Ayan o, ayan na po si Sugar. Kasama, kasama na nila. Ayan, may aeroplano na naman dumadaan. Philippine Airlines yata yan. Oh. Ang daming umaalis ngayon. Bukas yan, maraming dumadating. Uh, usually mga galing Middle East, Saudi Arabia, Bahrain, uh, United Arab Emirates. Ano pa ba? Yan, usually ganon ang mga uh, umuuwi dito sa ano sa Pilipinas tuwing Huwebes yun, maraming dumarating. So ayan na po guys, ah, lumipad na naman. Lumipad na naman sila. Saan na? Ayun. Mag-i-end na ako eh. Lumipad na naman yung dalawa. May dadagitin ba kayo? Wala na, hindi ko na makita kung saan napunta. <laughs> Saan na yung dalawang yon? Lumipad na naman eh. Oh, wala na, hindi na natin magilap kung nasaan na.
Ayan guys, uh, lumipad na naman yung ating dalawang kalapate at uh, mamaya babalik yon. Ayan na, ayan na sila oh. Oh, ayan. Ayan, nakabalik na ulit yung dalawa nating kalapate. Ayan, si, si Sugar at si Dagito. Ayan. So, mag-end na po tayo at uh, itong dalawang ito yung nagpapapansin sa atin. Baka umaba ng umaba pa ang ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood, sa, sa inyong pagtangkilik sa aking uh, YouTube channel. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, please po subscribe po kayo at uh, hit nyo po yung uh, notification bell para sa mga ginagawa ko pang mga video ay uh, mapanood nyo kaagad. At kung gusto niyo naman pong uh, mapanood kaagad, agad-agad ang aking mga video na ginagawa ay uh, magpa-member po kayo sa aking channel membership. Mura lang naman po ang, ang bronze, twenty-five pesos lang po ang bronze. So hindi na po, hindi na po kabigatan yon sa inyo. Sa one hundred pesos nyo, ah, bali ano na yon, uh, four months na ninyong magag magagamit yung one hundred pesos nyo na naka-member sa akin. At uh, every time po na magbibideo po ako, uh, i- isa-shout out ko po ang mga mem- channel membership natin. So muli po, maraming salamat sa inyong panonood at ako po ay mag-e-end na. Bye bye po.